So yan guys, dumating na tayo dito sa ating destination place. So dito kami tatambay. Bababa lang kami ng aming limo.
Limousine.
So yan guys. Dito tayo. Dito talaga guys, safe naman dito tumambay. So marami talaga ditong mga tao na nagpapalipas ng oras. Like yung mga break, yan. So kami kalimitan dito talaga kami tumatambay and nagpapahangin. Kasi malamig dito.
Ayun, Mars.
And guys, so may nanguhuli dito ng isda. Ayan eh. Ang galing.
Nandun si Unding. Ayun ang Unding.
<laughs>
Tilapia, mga puro ano.
So ayan po, may naninisid ng mga isda. May mga patay na isda dito. Ba't namamatay yung mga isda?
Masyadong ano eh.
No?
Pinabayaan na kasi ng ano.
So may mga patay na isda po ngayon. May mga naninisid ng isda yun. So yan guys, so dito muna kami tatambay ngayon ng ating tour guide. Ayan. So hindi pa siya nakakaintindi ng Tagalog.
Dahil mali.
Bali,
Ay! Sugar, te,
tinatanong po niya kung pwede daw kainin yung isda doon sa lake. Naman po din, matatanaw natin ang Mount Banahaw. So ayan po yung Mount Cristobal, ang Mount Banahaw. Tama nga, di ba? Ayan. So may mga fish pond po dyan sa lake.
Ami up. Picture. <laughs> Thank you.
So may mga itlog po ng kuhol. Ayan oh. So dito masarap talaga kasi malamig. Malamig talaga dito. Then yung tubig po. Masarap po yung tubig. <laughs> Lasang tilapia.
So dito guys, marami kang mahuhuli ng mga fish. Marami daw dito mga tuling, ano yan? Marami mga patay na isda, oh, tinan mo. Sabi po. Diba? So maraming patay na isda ngayon. Ayun daw po yung tinatawag na climate change. Ay, ang lalaki oh. No? Ang lalaki po ng mga patay na isda oh, guys.
Ay, hindi kinakain.
Kinakain ng
Ayun, may mga puro kain.
ano?
Ng mga naninisid.
<laughs> Ah, natusok.
<laughs> Natusok.
<laughs> So yan.
Ayun guys, meron ding kangkong. Yun po yung kangkong.
Ito oh, kuhol. Ayan oh. Ayan po, may buhay na kuhol. Ito po yung nangingitlog. Guys, ito yung nangingitlog oh. Ay, nawala. Ay, sorry. Tabi po. So dito pag uupo kayo, dapat meron kayong dalang fishing rod. So makakapamingwit kayo kasi marami talaga dyan tilapia.
Alam mo ba, pinagtawanan ako ng mga bata.
Bakit?
Kasi sabi ko, paano kaya nakakaakyat yung isda dyan para mangitlog? Hindi ko na maalam na <laughs> itlog pala yun.
<laughs>
<laughs> Seryoso. Po ako ng mga bata. Pinagtawanan ako mga ano.
So guys, pakita ko sa inyo yung itlog ng snail. Ah, kuhol. Ayan yun oh. So nangingitlog yung mga kuhol dito.
Oo, sarap nga din eh.
Di ba mas masarap dito?
Tapos guys, ayan oh. Nagbabadya na po yung ulan.
So dito po sa lugar na to ay nagbabadya po ang ulan. At dito naman po ang kasagsagan ng init. So guys, yung nakikita nyo po na bundok, ayan po yung Mount Banahaw. Ayan po yung Mount Banahaw. So it composed ng San Cristobal.
Mount pa na.
Yung part na po yan is Quezon. Parang Dolores, Quezon na po siya.
Tingin ba Dolores?
Dito po yung Dolores yan.
Hindi ba doon?
Cristobal, Dolores, Quezon,
Parang tingin ko ayun.
Sariaya.
Hindi pa din eh.
So yun na po yung ating kasama.
Hindi pa din eh namin para kami may ma-interview.
So guys, pwede rin ditong maligo. Depende kung kaya niyo yung amoy ng tubig. Pero yung amoy talaga po ng tubig medyo mabaho kasi parang kulang sa linis din yung ating malansa.
Malansa.
And then maraming ang patay na isda. So parang kulang din talaga sa linis tong part na to. Pero some of the part naman is malinis. Pero may mga madumi rin talaga kasi marami siyang lumot and dead, ayun nga. So nakikita niyo naman sa video. Ayun guys, so ito ang nature na. Isa pa lang to sa lake na ating pupuntahan dito sa San Pablo.
So mainit kasi ngayon eh, kaya hindi kami makapag... And guys, next vlog naman pupuntahan natin yung iba't ibang lawa dito sa San Pablo. 'Di ba? So ang next natin destination ay,
Palakpakin Lake.
so pupunta tayo sa Palakpakin Lake, guys.
Kung gusto mo mamaya pupunta tayo ng Palakpakin Lake. Kasi madadaanan din naman din.
Ano meron doon?
Lake. <laughs>
<laughs> So meron din doon patay na isda at ganito rin po yung amoy ng tubig. So pwede rin naman natin puntahan mamaya, pero ayan, mamaya na nga kasi mainit po talaga ngayon. Ayan. Diba? May nanguhuli ngayon ng isda.
Ay, MVP pa ako sayang.
Marami na siya nahuli. Ayun oh, ang dami ng isda. Diba? Ayan oh, diba? Free na yung isda nila nahuhuli dito.